Kailangan magtipid pero hindi dahil magkukulang. Kailangan magtipid kasi hindi natin alam kung ano yung magiging impact pa.
Mm.
So, uh, nagbigay ng analogy yung uh, isang uh, uh, kasamahan natin sa PAGASA.
Mm.
So, ang na-experience natin ngayon is strong and mature El Niño.
Hmm.
So, ito yung pinaka uh, matindi na level.
Strong and mature. Mm.
So, wala siyang quantitative uh, measure eh, kung Uh, in terms of temperature kasi 'di ba range yung binibigay nila, pero uh, ang sinasabi nila is um, yun nga, uh, may mananalasa sa mga pananim, iinit yung temperatura, um, bababa yung water levels uh, sa mga dam obviously dahil mag-e-evaporate.
Mm, mm. Hmm.
Um, pero kasi um, hindi lang itong January and February yung focus natin kasi ang analogy na binigay ng plant na, ng, ng PAGASA is plancha.
Mhm.
So January and February, mafe-feel yung impact ng uh, strong and mature El Niño.
Mm.
Pero pag in-unplug na yan, um, di ba ang plancha may ano pa siya, may residual heat pa. So mafe-feel pa natin yung effect ng El Niño until May. So ina-anticipate natin na pwedeng magka-problema sa tubig, pwedeng magka-problema sa uh, energy kung tataas yung konsumo ng ating mga kababayan kasi may mag-o-on ng mga aircon, may mga magtatagal sa mall. So yung gamit ng appliances, di ba, kahit hindi naman El Niño, uh, tataas.